Hey yo, what's up mga tol? Din na sa atong Binutbut Style Swertres Guide. Yan naman yung mga ballpen mga papel guide para birada na sa tama ka magbusagak ta karon. Okay, take note ninyo itong mga combination kay tsada kay itong mga combination karon. Okay, shout out sa atong mga utol diya nga nananaw karon sa atong vlog. Labi na gid sa Luzon, Visayas, Mindanao, labi na gid sa atong mga utol nga one. Nalimot ko sa asa to sila nga lugar, nalimot ko, pasensya na ka, basta kay salamat sa inyong suporta mga tol. Salamat sa inyong pagsalig, sa congratulations sa mga nakabusagak sa atong mga combination na nagsunod-sunod gid siya. So okay, bisag sa isa ka adlaw makakuha tag isa ka draw. Okay na kayo na, di ba? Okay na kayo, dili na alkansiya na. Okay, congratulations sa tanan sa nakadaog sa eight zero three Rumble three zero eight. Sayop kay kasaran ko kay three zero eight na biya to akong plaster na mo akong lista din niyo. So nag nag kuan ko kay nag street nag on tres, so ako sa eight zero three, so kung target unta to daghan ta nakadaog, wala gid rumble oh. Pero sa five nine zero no, kung nakataya mo balik sa ng five nine zero. Today is December one, twenty twenty-five. Okay, December one na karon. So maligayang bati sa aking kaarawan. Merry Christmas, Merry Christmas. Okay. Dinita. Sugod ta sa atong kombinasyon. So ang resulta kagahapon, balikan sa nato diay. Ang resulta kagahapon is three eight six sa two P M, three zero eight sa five P M og uh, three five four sa nine P M. Ato ana four three two atong kuan na three six uh, four three six four three two. Kuha tag duha. Okay. So two P M ta, ayaw niyo kumpiyansahin ni. Baliki gyapon to atong special kombi ah. Atong special kombi ayaw mo kumpiyansa. Balikan nato ni one zero two. one zero two ayaw kumpiyansa na special combination na. Ayaw mo kumpiyansing. Kay base ma-surprise mo ani, i-target rumble na lang na. Tarbol. Para walay bagulbol. Okay. one zero two special kombi na to na. Ug dinhi dayon ta i-all draw na to ni. Kani siya nga combination i-all draw na to ni, asa man akong eraser. Okay. I-all draw na to ni siya nga combination. Balhin ta ni. Okay. I-all draw na to ni nga combination kay tsada ni siya nga combination si one zero two. I-all draw ni kay basin duda na ko ni siya five P M to nine P M gyapon ni. I-all draw na lang ni siya, ah, all draw ah. Butang tag all draw ah, para klaro gid ah. All draw one zero two tarbol.
Okay. Special kombi na. Special. Dinhi dayon ta sa atong isa ka combination gyapon. Natay pang two P M to five P M. Ayaw mo kumpiyansa ni. Kani nga combination nine one three. nine one three. Imo dayon na siyang i-slide. Slide ato gibutangan og slide kay dipinsa ba, dipinsa man na. Butangan og six one three. Okay? So nine one three six one three pero kani siya atong main target. Pero imo ra gyapon na siyang panigurado lang gid og rumble. Kay basin dili ato matungnan ba. Ato makatungnan gid atong target pero may nang makasigurado ta nga mag-rumble gid ta. Target rumble gid ta. Target kag diyes, rumble pug kag twenty, okay ra kayo. Okay. six one three nine one three muna sa atong mga best kombina ko ni, best kombina ko ni two P M five P M. Best kombi. Okay. Sama itong lista din eh. Okay, mana ni si nine nine one three six one three. Okay, dinhi din ta. Another combination gyapon ta. Para naagid mo ikuan. Naagid mo guide. Kapili mo ba? Testingi gihapon ninyo ni kani si eight zero one. Hot kombi na to ni. Hot kombi eight zero one. Uldo na lang na siya. Pwede ra na siya five P M. Pero pwede ra gyapon ni may uldo ni. Hot kombi eight zero one five P M. Ayaw kumpiyansa. Okay. So eight zero one slide gyapon na sa one zero two. Pero ayaw kumpiyansa ginaning mga inaning nga mga kombinasyon na. Hot kombi, special kombi, hot kombi. Okay, dinhi rin ta sa atong another kombinasyon. Imo dayon na siya parisan si eight zero one. Tita. eight zero one naapod tay eight zero six. Respetar lang nini kanang mga kuya ni nga mga ad-, additional nga combination na to. Respetari na lang ninyo. Respetar ba, respetar basin maoy mo gawas, dili mo gawas atong mga special ug hot ug mga best nato, dili mo gawas kani ang mga atong mga respetar mo'y manggawas. Respetari na lang ninyo kay basin tiyam-tiyam sa ba may pamuhunan ba. eight zero six eight one six slider na siya. Okay, kani atong main target oh, eight one six. Okay, padayon ta. So ayaw mo kumpiyansa kung naa mo'y combination, naa mo'y computation ninyo, ayaw mo kumpiyansa sa uno. Uno, pagdala gid mo uno. Okay. Dinita. So manaman ni dinhita. Erase ta, erase. Take note mga tol, ha? Take note ha. Take note.
Okay, dinita. one two seven nine. I-pair na lang nimo na naa kay one two seven nine og one two seven nine mo na imong pair. Klaro na ka atong birthday code na one two. Naa kay kombinasyon na na nga uh, nine one two og two seven nine ang kombinasyon ani. Tsada na siya nga kombinasyon. Labi na gid kaniyo si two seven nine two seven nine ayo kumpiyansa. Okay. Padayon ta. Si kuan, si seven zero eight dugay na kay ni wala gawas. seven zero eight atong date guide ra ba karon is two seven zero. Sa tulo na ay duwa. two seven zero sa tulo na duwa. Ay lang mo kumpiyansa ani kay naa ra ba yan duwa seven zero eight. Okay. So murato atong mga kuan style nga karon, style. Mura atong style. So mayong buntag sa inyong tanan, dinhi lang kukutob. Salamat sa inyong pagtanaw, salamat sa inyong suporta. Good luck sa atong tanan. Kung makuha na atong insakto nga combination, tawag na sad ta. Bye-bye.